Hi guys! So for today's video ay pupunta tayo ngayon sa Jollibee at <laughs> ayan ang aming mga kasama at saan pa yung iba.
Iwan mo na si Jay. Hello.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ito.
So guys, biglaan lang to nga pagpunta sa Jollibee at magmumukbang tayo doon. Abangan nyo kami mamaya guys at magdadala kami ng
Isang rice cooker na sinaing.
Yay! Yun guys, abangan nyo yun ah. Or walang hiya talaga to. Gusto ko sa bunutan to si Agito. Hindi naman talaga siya kasali.
Ito po po, ayan o. Pakita mo yung mukha niya, no?
Ayan, dahil sa kanila, ayan oh. Sino pa? Sana si Rain Rain, go away ka, magina natin.
Ayan, Sir Rain.
Jeke!
Bagyo ka lang.
Eh!
Bagyo ka lang, mag-Jollibee kami.
Magja-Jollibee kami.
See you mamaya.
Guys, nandito tayo ngayon sa tricycle ni, ano, ni Pops Alex. Ayan, si Ate. Ayan. Kuya, nare-record kita!
Hello guys.
Uy.
Dito tayo, may nakapila eh.
How good are ya? Ayan yung kasama namin, guys. Oo. Oh. Guys, malapit na kami. Andito kami dumaan sa shortcut. Nauna na si Cora tsaka si Janina. Ayun. Dito kami sa shortcut para malapit sa twenty-four hours na Jollibee. Ayan, malapit na tayo. Konting tiis na lang, Jollibee. Antayin mo kami. <laughs> Oh. Hindi makita yung driver <laughs> namin. Hindi makita ang bakleta. Panay ang sigaw-sigaw dun sa likod. Oh, ayan. Oh.
Oh, oh my God, naamoy ko na Jollibee.
Ouch. Ah.
Hindi ko alam.
Amoy!
<laughs> Ay, na, naamoy na daw nila guys yung Jollibee.
Naamoy ko na.
Matt, ano, naamoy mo na?
Naamoy ko na.
Ah, naamoy na daw guys. Parang nasa roller coaster kami. Diyos ko, my goodness.
My God. Oh. Ayan na. Konting kembot na lang. Konting shembot. Ayan na guys. Oh. Ayan na ang bidang saya.
Jollibee twenty-four hour.
Ayan na.
Let's go!
O, ayan.
Let's go!
Okay. Konting tiis na lang. Tanaw ko na siya. Tanaw ko na yung ulo niya. Ayan, dahil entrance, dyan tayo. Bida ang saya.
Saya.
Chararapam.
Jollibee!
Oh.
Jollibee.
Oh, ayan guys. Ah, ah.
Now we're here.
Oh.
Ligo.
My God. Ay, ay, paano ngiti ko? Ay, baliktad yan.
May dala siya guys na kaldero, na rice cooker.
Tingnan niyo to, tingnan niyo to.
Tadam! Oh, wala kayo sa amin.
Ayun pa?
Guys, namumroblema kami kasi may tulo daw dito. So, this is closed now.
Dito tayo. Uy, labas ka dyan. Bawal na daw dyan.
Ayoko nga, ayoko nga. Ayun na sila guys, tulala. Tulala sila guys and they are planning if mastay kami dito or there na lang.
May picture mo ko dito rin.
Ano ba? Epal ka naman.
Ayan o. One nine nine. Order muna tayo guys. Kailangan dumaan muna tayo sa proseso. Charot! Kasi wala, wala sa proseso. Hindi tayo makapunta dun sa counter. So, andito ang ating manager. <laughs> Andito yung chair, wala yung money. <laughs>
Ayun o, andito tayo mag-order.
Ayun mo na, yan dito.
Hindi yan, hindi yan.
Huwag yan. Magtutubig na tayo. Bawal yung mga perfume and soft drinks.
Yung journey natin nalilito na.
Binabantay na sila ng security guard kanina. Kasi <laughs> kay Nay Nala. Yung isa naman ng pera. <laughs>
Ay. Ano, grabe naman ako niyan. Para naman lasing na lasing. Ako ba ang ano? Lasing?
Like the clouds, eyes will do the same.
Picture tayo.
Picture rin, picture.
Mag-picture ka.
Mga person, no? Oh, oh, oh. Ayan. Hi. Ayan ang mga person, guys. Mga gutoms na yan. Ayun yung aming baon. Naka-red. Oh.
Plastic kayo.
Oh.
Naiinis ako sa mga sinungaling.
Ayan. Hoy, nag-aaway na kasi gutom na daw.
Pinag-aaway na niya kagandahan ko.
<laughs>
Hayop, wag na naman buhay kung ganyan.
Galit na galit na naman si Bakla. Galit na galit na naman si Bakla. Oh. Oo nga, sa, sabi ko kasi iwanan talaga to eh. Bakit ba sinama?
Alam niyo po, plastic po yung magkapatid na to. Maganda daw si Ate Janine.
Ha? Umayos ka, Alex. Sabunutan kita. <laughs>
Eh? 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 Eh?
Sabunutan kita. <laughs>
Hindi cable. Mainit.
Uy, ayun na. Oh, oh.
Nice to meet you. Tawang-tawa yan, tawang-tawa yan.
Ito na yung ating pagkain, oh. Ayan ang mga person. Gutom na mga yan. Hmm. O ano, simula na ba natin? Buksan na yung ating baon. Wow! Charan! <laughs> At ito yung aming chicken. Oh. Dalawang bucket meal kami. Hmm, lagay doon sa gitna. Only rice! Charan! Only rice! Ipasa ang rice cooker. Huwag patulugin sa inyo.
Walang tripod.
Okay, titingnan ko muna kung sino ang pinakamaraming kanin dito. Kailangan makaabot dito sa pinakadulo yung kanin.
Makabutin ko para sa inyo. Kulang pala plato, no? Kulang pala plato.
Bakit?
Kanino to? Ako wala. Eh, kanino to? Kanino to?
Ayan, oh.
Spaghetti na lang ako.
Ilan na tayo? <clears throat> Kasya yung rice natin.
Kasi yan.
Tingnan natin kung sinong pinakamaraming kanin. Ha? Ay, yung, yung sukat natin, one ka, ha? Ayun na, Mat. Mat, kunin mo na yun. Ayan na.
Oh, gravy!
Oh, gravy. Share, share sa gravy. Guys, ayun yung mga ano, yung pasahan ng mga rice cooker, huli-huli, oh. Oh, oh. Rain, bilisan mo po. <laughs> Pasahan ng rice cooker, oh, ayan, ayan. Oh, oh. Tingnan mo yung rice cooker namin, oh. Oh. Oh, yung isa nakasombrero para hindi kilala. Oh. Yung isa, oh. Oh. Y- yung isa diet. Oh. No rice daw kunyari. Wow, si Mating may sundae. Tayo, one piece chicken. Kakain na tayo.
Celebration despedida, guys. Oh. Dahil yung dalawa, uwi na ng Bicol.
Mamimiss nila ang Alingaro.
Oh, mamimiss na si Kuya nyo, Alex. On the spot.
Lalamunan.
Masakit na yung ulo niya, Alex.
Masakit lalamunan ko.
Ha?
Masakit lalamunan ko.
Bakit? Saksakan mo ngayon ng chicken, masakit na yung lalamunan niya. <laughs>
Oo. Wala yung
Nakain pa ba si Matic?
Oo, nagugas lang yun. So, kakain na muna tayo. Uli sa camera.
Uy!
Tikman ko lang, ba't gano'n? Ano, tamis?
Chocolate.
Epal.
Sobrang, sobrang tamis ka mo.
Epal.
Sarap pa yung shake natin eh.
Epal lang, nahuli kasi sa kamera.
May kanin pa ba? Uy, nahiya pa kayo sa kanin. Iuwi pa ba tayo? Iuwi pa ba natin na may laman?
Oh, singin nyo na lang ako ah.
Wow!
Taka mo.
Guys, matutulog naman si Alex. Gisingin na lang daw. Ano, huli ka. Matutulog daw muna siya.
Ay, may ano pa ba?
Talaga ako, kanina pa ako hindi kumain.
Lang.
Wag na.
Ha?
Tissue.
Pinakamadami pong nakain, si Kuya Agi.
Mga
Tingnan niyo po yung plato talaga, literal, ang daming manok.
Rain, sabi mo hindi ayaw, ayaw ko daw niya sumama.
Yan, ayaw niya pa po sumama pero tingnan mo po yung nakain, no? Grabe.
Inam.
Ilang manok ba yan, Kuya? Dalawa?
Apat na bulos.
<laughs> Go, Kuya Agi. Taob eh. Taob talaga literal yung ano, rice cooker.
Taob po, taob.
O, tingnan mo, naubos po yan ni Kuya Agi.
Ah, hand rice po.
Hindi narinig ko sigaw na kanina. Narinig ko sigaw kanina sa'yo. Nasa biyahe.
Talaga ba, Kuya Alex? Talaga ba?
Ganyan naman talaga ako pag sa highway.
Uy, grabe!
Nagligo ka na, hindi na mag-aasawa sila.
Or hi!
Ako, kumain ka, Col. Sasakit ngipin mo.
Matulog.
Tama na, Shell.
Tingin ka na lang namin.
Okay lang yan, di ko naman natatandang dalaga, may asawa ka.
Pwede may sawa naman yan.
Wala mo ako.
Ay, ba na sa imo nakasupog. Wala naman sana ako makaon.
Uy, oh, meron no.
Hindi na sabaw, sa imo naan.
Siyempre, natunaw.
Gusto ko, bilog pa.
Hmm?
Ayun.
Uy, tumigil na nga kayo. Dalawa.
Maray pa ito, nari ka lang.
Buo pa. Wala na, laway na lang ni Nicole yan.
Kaya, pero kailangan magkalaway na kita.
Grabe, tiyan ni Janine, lagpas sa mesa.
Wala kang pake.
Pinaghirapan ko to kainin.
Mas malaki pa.
Pwede ka umatras. Eh.
Mas malaki pa sa dibdib.
Ay, Rain, video mo eksena niya.
Wala na.
Yan po, ang sipag-sipag niya po. Wala, yun naman yung tubig ko talaga.
Rain,
Hindi talaga yan.
Ay, ka tissue.
Uwi, uwi.
Ito, oh, ito. Oh.
Gusto mo, may kwento ko sa kuya mo yung pinaghahanap mo nakaraan.
<laughs> Hoy, grabe ka. Janine, pwede natin pag-usapan niya sa harap ni Cap. <laughs> Ayan po siya, oh. Ano siya, dead hungry. Yung dead hungry kong sister. Ayan, oh.
Okay, send mo lahat yung mga picture natin yan.
Dead hungry.
Send mo lahat sa G C T, ha.
Dead hungry.
Memories.
No!
Dead hungry two point zero. Si ate ngiti-ngiti. <laughs> Dito nakasukay ate. Ito, oh, si, si Nonchalant. Wala lang pake. <laughs> Ayan tayo, tambak niya.
Busog na ako eh.
Mama mo, busog.
Tingnan mo yung dalawang may nag-away tungkol.
Wala pang P K J.
Agi, you shut up.
Saan ba si Ninong? Ay, saan ba si Ninong?
<laughs>
Max, pag pa na-publish Ninong ka.
Oo. Basta ngayon.
Oo!
Kuya, ay ano, Ninong Alex, can you please buy
Sagot niya kalahati na gatas. <laughs>
Ay, Ate Janine.
Hindi pa ako nagkakalayla.
Ninong Alex, can you please buy me?
Arte, arte, batukan kita, te. Huwag kang ganyan-ganyan sa harap ko, te. Pabatukan kita ng di oras.
Doon yung video.
Huwag na, huwag na.
Ulitin mo ulit. Ulit pa ulit tabi.
Yan, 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 yan.
Sige na, sige na.
Ulitin mo.
Sige na.
Ninong ay.
Ah!
Sabi mo Ninong Alex. Sige na.
Ninong
Ulitin mo dito, sisigaw ako dito para pahiya tayo lahat. <laughs>
Ninong Alex, can you please buy me
Jollibee, Jollibo, Jollibot, uh, Jollibundot.
Dalibundat.
<laughs> Ayan, Jolly Bundot.
Ayan, Jolly Bundat yan, oh.
Taray! Bida ang bida-bida. <laughs> Jolly.
Eto, Jolly Bundat.
Bida, ala, taray. Hoy, naglilihi yan. Jolly Bot.
Siguro nag-ano na si Moko, kaya ginagaya niya ako, buntis na siguro yan.
<laughs>
Kain mo na lang.
Kaya ko na ikain.
Buntis nga.
Siguro nagkamali si Ko, ay, ay, ay.
Confirm na nga. <laughs> Hoy, da- ang soltero ko.
Alam nila nagkamali sila eh.
<laughs> Arte-arte, nakakainis.
Meron ba tong bata na to? Kung umihi ka doon.
Mika.
Kumakain pa nga, pinapauwi niya na ako. Hello, sir.
Hi, sir.
Hello, sir.
Hi, sir. So, shout out sa'yo.
Gaga. Mama mo, ang ganda kasi ni Rhea. Tago-tago ang ate.
Ay.
Ala, ang pangit ng mukha, lapad. Tsaka ni Rachel, ni Chararay.
Ay, picturean.
Ay, napasama pa sa vlog.
Ah, sige, sige.
Ayoko yan!
Guys, yan ang maiwan. Ay, mag-ano ka muna, mag-bash out ka muna.
Ah, ibabash kita.
<laughs> Mag-bash out ka muna.
Bash out, hindi bash out.
Isa. Kaya nga ibabash kita eh. Sige na, sige na, ibabash kita.
Huwag na, yun na.
No.
Sabi ko, ibabash ko siya.
Tawa rin.
<laughs> Charot lang. <laughs> Guys, tapos na kami. Uwi na kami. Tapos, ay, ay, dulas. Tapos na. Ayun, no. Tingnan mo si Age, parang timang. Ayun, oh. <laughs> Tingnan mo siya, parang baliw, oh. Tingnan mo sila, wala sila magagawa, oh. <laughs> Parang mga iwan, oh. Oh. Nabusog lang talaga to. Kaya sila nagkakaganyan. Pero kanina gutom mga yan. Nabusog lang talaga, oh. Oh, oh. Ano ba ang resulta? Yan mga resulta ng busog?
Ah, zombie kami dito sa labas, hindi rin.
Ha? Oo nga. Paano? <laughs>
TikTok na, TikTok na, TikTok oh.
Matik. Ano sinasabi mo, Mal?
Bata!
Bilisan mo na.
Salamat eh.
Ano?
Yung kudasai.
Ayoko.
Ulitin mo. Ready? One.
Ayoko.
Ayun natin, magbye na.
Okay, sige, magbabay na tayo. So guys, nakauwi na po kami. Ito, kompleto kaming lahat dito.
Busog na.
Don't forget to like, share, and subscribe.
Subscribe!
Thank you for watching. See you in my next vlog. Thank you. Bye!
Mama mo.
Arigatou gozaimasu.
Happy New Year!
Happy New Year.
Happy New Year!
Happy New Year!
Sabihin mo doon, Jace.
Ayun.
Jace, sabihin mo doon. Yan.
Merry Christmas and Happy New Year!
Happy Valentine's!
Ayun nga.
Diba, jingle bells, jingle bells.
Merry Christmas!
Happy New Year!
Merry Christmas! Happy Valentine's!
Bye!